Ang hamon ng Quran. Ang Quran ay isang himala at natatangi sa panitikan. Hinamon ni Propeta Muhammad, naway purihin siya ng Diyos, ang mga Arabo na gumawa ng tulad nito, ngunit sila'y nabigo sa kabila ng kanilang husay sa wika. May tatlong antas ng hamon. Isa, buong Quran. Kung ang buong sangkatauhan at mga jinn ay magtipon upang gumawa ng tulad ng Quran, hindi nila magagawa kahit magtulungan sila. Labimpito, walumput walo. Dalawa, sampung kabanata. Magdala kayo ng sampung kabanatang gawa-gawa na katulad nito. Labing isa oras labintatlo minuto. Tatlo, isang kabanata. Magdala kayo ng isang kabanata na katulad nito kung kayo'y totoo. Dalawa oras dalawamput tatlo minuto. Ang hamon ay nagbunsod ng malawakang pagtutol mula sa Quraysh na nagsagawa ng pagpapahirap, boycott, at tangkang pagpatay sa propeta. Gayunpaman, sa tulong ng Diyos, nakatakas siya at ang kanyang mga tagasunod sa Medina, kung saan lumakas ang Islam. Sa kabila ng mga pagtatangka sa kasaysayan, walang nagtagumpay na gayahin ang natatanging estilo ng Quran. Ang himala nito ay makikita sa hindi mapapantayang tugma, ritmo, at nilalaman na patuloy na nananatiling walang kapantay.